Magandang araw po mga kabarangay. Welcome to this week's Kapitan's Report. So, kamusta po tayo mga kabarangay? Sana okay naman po tayong lahat. Sana lahat din tayo ay nakaka-adapt, no, dito sa init ng panahon. Tayo nakapagpagupit na rin tayo, no, para talagang uh, presko ang uh, pakiramdam. Pero again, no, sa ganitong panahon ng tag-init, no, huwag natin kakalimutan ang uh, mag-hydrate. At gayon din, no, iwasan natin ng outdoors muna, no, especially sa hapon na kung saan talagang uh, matindi, no, ang, uh, ang init ng panahon. So ano ba mga kaganapan sa ating barangay nitong nakaraang uh, linggo? So unang-una po, no, ang Barangay San Antonio ay uh, muling tinampok, no, ang ating mga programa at serbisyo sa programang Oras na Pilipinas. So ang Oras na Pilipinas ay isang programa po sa D Z A S seven oh two, no, uh, isa pong uh, uh, reputable, no, na radio company na kung saan sila ay matatagpuan, no, dito po sa Barangay San Antonio mismo, no, dito sa may One Corporate. At uh, ang inyong lingkod, no, ay uh, naimbitahan muli para maging isang uh, panauhin sa kanilang uh, programa. At tayo'y muling napagbigyan ng pagkakataon upang maibahagi ang iba-iba, ang iba't ibang mga programa, no, ng uh, Barangay San Antonio at gayon din ang ating mga serbisyong uh, naihahatid, no, o naihahandog para sa ating mga kabarangay. So uh, merong replay ito, no, na mapapanood sa kanilang uh, Facebook page at gayon din uh, sa mga official social media uh, accounts ng uh, Barangay San Antonio. So uh, again, uh, nagpapasalamat ako kay uh, Miss uh, Heidi at kay Bishop R A sa isang napakaganda at uh, makabuluhan na talakayan. And uh, we do look forward, no, na muli kaming maimbitahan ma- na maging guest. No? I think this was our third guesting already sa kanilang uh, programa. At uh, kami nagpapasalamat, no, dahil nagkakaroon ng uh, panibagong uh, avenue, no, ang ating barangay upang mai-showcase natin ang ating mga, mga nagagawa para sa ating komunidad. At syempre, ang Barangay San Antonio ay uh, patuloy din sa ating pakikiisa sa ating lokal na pamahalaan o sa Pasig City Government sa kanilang isinagawang Pasig City Health Summit. So ang uh, Health Summit ay may theme na Moving Together for Healthy Communities and Universal Healthcare. So ito pong isinagawang Health Summit was a three-day Health Summit Na ang objektibo, no, ay uh, talakayin ang uh, mga responsibilidad o duties and responsibilities ng mga L G Us, including ang mga barangays sa ating paghahatid ng mga basic health services, no, para sa ating uh, mga constituents. So hindi lamang po ito health services na lunas, ha, uh, pati yung prevention. No, yan ang isa sa mga mahalagang paksa na tinalak- tinalakay during this health summit. So again, nagpapasalamat ako sa ating uh, Committee on Health and Nutrition, sa ating uh, Sangguniang Kabataan, of course, represented by Kagawad Rachel Rustia, S K Chairman Justin Garde. Siyempre, ang ating S K Kagawad na si Sol Suropia ay umattend rin po. Kasama rin ang ating midwife na si Miss Mafe. At syempre, speaking of uh, health services, no, tuloy-tuloy din po ang ating uh, pagsasagawa ng Chikiting Ligtas, no, dito po sa Barangay San Antonio. So ang Chikiting Ligtas is the nationwide immunization program, no, ng uh, Department of Health. At uh, ang target po ay ang mga six weeks to twenty-three months, no, na may na edad ng mga bata. So layunin nito ay ang catch-up doses, no, particular sa oral polio vaccine. So nagsimula na po tayo sa ating uh, house-to-house, no, miski sa ating health center, tuloy-tuloy din po ang ating pag-administer ng uh, O P V. At syempre, no, nung nakaraang Sabado, nagsimula na rin tayong mag, uh, naglagay na tayo ng uh, immunization booth, no, sa Emerald Avenue during Carles uh, weekend. At uh, we're very thankful rin, no, may mga nakuha din tayo doon, no, ng mga recipients during our stint nung last Saturday. So sa mga may mga anak pa ho, no, na may edad na six weeks to twenty-three months, no, sana po uh, samantalahin na natin ang pagkakataon na ito na mag, uh, ma-avail itong ating uh, Chikiting Ligtas program, and this will run until May fifteen. So ang aking pagpapasalamat, syempre, sa ating uh, Committee on Health and Nutrition, sa ating mga B H Ws, and of course to Kagawad Rachel Rustia. At syempre, no, sa ating barangay, tuloy-tuloy din po ang ating uh, Libreng Binyag program. No? So ang ating Libreng Binyag program is our ongoing collaboration with the Holy Family Parish. No? Nasimulan pa natin to noong twenty eighteen. No? At itong nakaraang buwan, no, meron na po tayong uh, naging tatlong recipients, no, uh, na nakatanggap ng uh, sakramento ng binyag. So uh, sa ating mga kabarangay, again, this is open to all B S A residents. So mga, sa mga interesado na mag-avail ng ating B S A Libreng Binyag Program, makipag-ugnayan lamang sa aming tanggapan dito po sa tanggapan ng Punong Barangay, sa ating uh, Barangay Hall.
At uh, look for Miss Mean, no, uh, kung nais po natin i-avail itong programang ito. So again, nagpapasalamat po ako sa Holy Family Parish Church, of course, kay Father Joseph, no, na nagkita kami muli nung, uh, nung Sunday. At uh, at, le- at least no, nakita natin na tuloy-tuloy pa rin ang suporta ng Holy Family Parish sa mga programa ng Barangay San Antonio. At sa ating barangay, no, non-stop din po ang uh, sari-saring mga fire and evacuation drills na ating isinasagawa dito po sa ating komunidad. No? So sa init ng panahon, no, uh, kinakailangan talaga mas maging uh, alerto po tayo. Uh, nitong ng mga nakaraang araw, no, uh, sa Pasig, no, may isang araw na talagang tuloy-tuloy ang uh, insidente ng, uh, ng sunog na hindi na rin natin masabi lahat, no, kung attributed ba ito sa init ng panahon. Pero may kinalaman pa rin, no? May kinalaman din, no, kahit papaano ang, uh, ang ating panahon dito sa prevalence ng mga fire incidents, no, sa ating uh, sa ating uh, lungsod. So sa ating uh, siguro nabalitaan nyo rin yung nangyari sa may airport, no? Uh, talagang uh, nalimas ang ilang uh, sasakyan doon, no? Tostado, tostadong tostado. So uh, talagang magsilbi itong babala o warning po sa atin na magdoble ingat po tayo. At uh, balita ko, titindi pa to, titindi pa tong uh, init o yung temperatura na nararanasan po natin ngayon. So dito sa ating barangay, no, nagkaroon tayo ng ilang mga fire drills na isinagawa. Of course, sa Glass Tower, sa Ropali Head Office, at gayon din sa Marco Polo Hotel Ortigas. So again, nagpapasalamat ako sa ating mga mahal na stakeholders sa inyong very uh, active na participation. At gayon din ang aking pagpapasalamat and uh, syempre good job sa ating uh, B D R R M team led by Kagawad Melvin Villaruz. At syempre ang aking pagpapasalamat sa B F P at sa lahat ng mga ahensya na tumutulong po sa Barangay San Antonio tuwing meron tayong isasagawang fire and earthquake drill dito po sa ating komunidad. At syempre mga kabarangay, no, mga upcoming events po natin. No? Last Saturday of the month na pala. No? At uh, next week ay Mayo, no? May na next week. So alam naman po natin, pag last Saturday of the month, ayan na yung ating mga monthly activities, no, na uh, isinasagawa sa ating uh, barangay. So unang-una po dyan ang ating B S A Basura to Ayuda program. No? So uh, ito ay uh, culminating activity at gayon din ating uh, pamamaraan upang ipagdiwang ang Earth Day, no, na ating uh, uh, ginunita noong April uh, twenty-two.
At syempre, no, uh, nagdagdag pa tayo ng mga pwedeng tanggapin ng mga recyclable waste at ito ang uh, paper at mga electronic waste. So sa ating uh, mga paper waste na ibibigay, no, uh, ten, ang ating exchange rate ay ten kilos of paper wa- uh, paper wastes is to one kilo of rice. At sa electronic waste naman o sa mga e-wastes, no, voluntary na lang po ito. Ha? Lugi po kami pag ito'y tinimbang natin, no? Baka mamulubi tayo, no? Sako-sako. So uh, voluntary na lang po ito, wala na hong kapalit, no? I'm sure naman marami rin nagtatanong sa akin, no, yung kanilang mga sirang television, uh, mga headphones, chargers na hindi na gumagana, no? Again, no, tinatanggap na po namin uh, ang mga e-waste po tulad nito. At of course, no, uh, kaya rin namin ito dinagdag, no, sa ating mga kinokolektang waste, no, dahil nadadivert po natin ito o nadodonate din natin sa isinasagawang uh, yard sale, no, na hosted by uh, Ortigas Land. So alam naman po natin yung yard sale ay isang uh, larger scale na basura to ayuda na kung saan mas maraming uh, mga stakeholders ang nagpa-participate at kasama po dyan ang uh, Barangay San Antonio na tumutulong din po sa programang ito. So magkita-kita po tayo sa Sabado, no, sa Mega Plaza at gayon din sa ating Urban Garden para po sa ating B S A Basura to Ayuda. And this will be from eight A M to eleven A M. At syempre, no, uh, project number two, no, ayan po ang ating B S A Sining Galing program, no, our monthly free art workshop na isinasagawa po natin uh, dito po sa Barangay San Antonio. So this will be at Emerald Avenue from nine A M to eleven A M naman po. And this is open to all ages, no, mula bata hanggang senior citizen po ay uh, welcome po uh, dito po sa ating uh, Sining Galing program. So ang ating uh, featured artist ay si Miss Lel Vinluan. No? So nagbabalik si Miss Lel at uh, ang kanyang uh, ituturong craft, no, or artwork uh, for this day ay ang Wonder Craft Paper Wind Chime. Uh, so again, at least something new, uh, something fresh na naman po, lalo na dun sa ating mga suki na talagang uh, uh, walang, walang paltos, no, na talagang uma-attend, uh, uh, pumupunta at nakikiisa dito sa ating Sining Galing program. So magkita-kita rin po tayo dyan sa Sabado, no? Dami ko palang iikutan. Oo, oo, lagari. Lagari na naman po tayo this coming Saturday. And last but not the least, of course, ang ating pinakabagong programa, ang ating B S A Pray and Play program. So ito po yung ating isinagawang uh, monthly youth camp, no, para sa mga batang San Antonio, na ang layunin syempre ay uh, mag- magkaroon ng uh, panibagong avenue or venue ang mga bata, for interaction, no, for physical activity. Uh, magkaroon din sila ng uh, pakikipag-usap, no, balitaktakan naman with the with the other kids as well, no? At syempre, no, mailayo din sila sa masamang bisyo. And of course, most important, no, na na layunin din natin dito sa ating Pray and Play program ay ang uh, syempre spiritual nourishment. So uh, this coming Saturday, no, may bago po tayong collaborator, no? So in the past, no, nung, na, nung nilunsad po natin ang programang ito, ang B I C F ang ating uh, nakasama, no, o ang ating main collaborator, lalong-lalo na pagdating sa spiritual nourishment. Pero this coming Saturday, no, uh, bagong collaborator na po. And again, no, this is the essence, no, of uh, of the programs that we want to promote, yung talagang mas maraming uh, participation ng ating private sector, no, sa ganitong pamamaraan, no, malaking tulong po ito para sa ating uh, barangay. So syempre, no, tuwang-tuwa din po ang mga mula sa D Z A S, no, na na-share po natin itong ating Pray and Play program at hinangaan din talaga nila ang ating uh, inisyatibong ito, no, para sa mga kabataang San Antonio. So magkita-kita po tayo sa ating B S A Covered Court. No, from nine A M to eleven A M din po ito, no, para po sa ating B S A Pray and Play program. And no, sa ating mga kabarangay, ang aking uh, patuloy na pag-anyaya po sa inyong lahat to please like and follow our official Facebook pages. Please subscribe to our YouTube channel. Please join our Viber community group. And please do regularly visit our official website, san antonio dot pasig city dot gov dot p h, para lagi po tayong updated, no? Lagi po tayong in the know sa mga nangyayari, no, dito sa ating barangay. No? Nitong mga nakaraang araw, nagkaroon din tayo ng ilang mga bisita na gustong-gusto makipag-collaborate, no, sa ating barangay. No? Paano daw sila makakatulong? How can they contribute, no, to our community? So sabi ko naman sa kanila, no, uh, please go through our official Facebook pages, our social media pages, para makita nyo rin ang kalidad ng ating mga programang isinasagawa, no, dito po sa ating barangay. And uh, depende, no, sa inyong liking, no, anong inyong matipuhan na programa na either gusto nyong simulan or gusto nyong mag-join, no, kung saan kayo merong expertise na kung saan ay uh, mas mapapalawak pa natin ang mga programang isinasagawa po natin dito po sa ating barangay. So again, ang aking pagpapasalamat po sa ating mga katuwang sa pagsaserbisyo, the Barangay Council, our S K Council, of course, our uh, social media team, no, na talagang working double time para po maihatid natin ang iba't ibang impormasyon, no, patungkol sa mga activities dito sa B S A. Of course, sa ating mga benefactors, donors, collaborators po natin, maraming maraming salamat. No? Talagang ang dami rin naming natututunan, no, sa ating mga uh, collaborators, no, yung mga nakakasama natin sa ating mga iba't ibang programa dito sa Barangay San Antonio. And most importantly, ang aking pagpapasalamat sa ating mga mahal na netizens, our constituents, mga kabarangay po natin, no, for, for the trust, no, and confidence. At gayon din sa inyong mga nabibigay na mga suggestions, mga opinions po ninyo kung paano pa natin mas mapapaganda ang ating pagseserbisyo dito po sa ating komunidad. So again, ang aking pagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong pakikinig, and rest assured that B S A will continue to do its best upang ihatid po ang tunay na servicewithaSMILE para po sa ating mahal na komunidad. So sa ating mga kabarangay, patuloy lang din po tayong magdasal, no? Siguro pagdasal na rin natin itong panahon, no? Dahil syempre pag ganitong init ng panahon, no, may, may ano to, yung drought or El Nino na kung saan marami rin sa ating mga kababayan ang maapektuhan, lalo na ang kanilang kabuhayan. So sa ating mga kabarangay, mag-ingat po tayo lagi. Stay safe always. And may God bless us all. Thank you.